Hello guys, hello! Nandito ako sa Geraldine's Hair and Beauty Salon. Men and women and kids. Hello! Hi guys! Good morning! Pwede ba mag-ano?
Hi! Good morning.
Ayan si Geraldine Dew Vlog. Nagba-vlog din ito. Mayaman na ito.
Geraldine Doe.
Isang Pilipina na may-ari itong shop na ito.
YouTube channel. Oh, Lux.
Yes. At yung mga hindi pa nakakilala sa kanya, mayaman na to.
Wow.
Ah.
In my dreams.
Ah, hindi bali, mangarap ka lang.
<laughs> In my dreams.
Dito ang ano niya, huwag akong umano doon kasi masyadong malaki ang inaano, hinaharap.
<laughs>
O, yung mga nagpapa, magpapalagay ng mga gel na kuko, nandito lahat.
Mano mo bayad mo?
Ayan. May sarili siyang ano shop, guys.
Uh, Tikulay naman.
Oh, dito ka magpapanik magpapa-pedicure.
Ala ni ate, intor na. <laughs>
Oh, dito siya nag-ano, kung magpakulay kayo ng buhok, ayan. May mga ano.
Mano mo bayad sa kulay lang?
Oh, ayan.
Kulay. Depende.
Hi, Joy Joy. Pamangking ko, papagandahin ko kasi wish daw niya gumanda.
<laughs>
Ayan.
Maganda na siya.
Ayan, oh. Trip ko naman kahit yan lang ang pang ano ko sa Easter kasi magi-Easter na kasi sa amin dito. So, papagandahin natin konti. Baka sakali.
Para mag-new look.
Pa, oo, ayan. Ayan, ang nag-iisang Pilipina na may-ari ng shop dito sa Ambilokipi, guys. Just contact Geraldine Du. Ito ang ano.
Marami naman.
Eh.
Maraming mga Pilipina naman shop. Meron yung dyan sa kabila. Si Ate Nosy. Doon sa kabila si Ate May.
Pero mas well-known siya. Mas well-known siya.
Si Ate Teresa.
Mabait siya. Iglesia ni Cristo.
Oh. <laughs>
Mm. Kaya mabait siya. Ayan, ako, Diyos ko. Naku, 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 naku.
Grabe naman.
<laughs> I-ano ko na, huwag i-ano yung ano kasi masyadong malaki na ang hinaharap. So, ayan.
Hindi
Dito lang tayo mag, ano ha, mag-charge muna ako kasi wala na akong baterya.
Mag-charge ka na, malalobat ka naman.
Ah. Ayan, gumaganda na yata ang aking pamangkin. Please subscribe, follow and subscribe Geraldine Du
YouTube channel and Facebook page.
YouTube. Oh. Ayan.
<laughs> Geraldine Doe.
Promote, promote your own.
Come and uh, try our services here in Geraldine Hair and Beauty Salon. Dito sa Ambiloke.
Ayan. Ayan.
<laughs> Come on!
Nakasubscribe ka sa akin, di ba?
Opo naman.
Ay, ayan.
<laughs> Siyempre, ikaw, ikaw pa ba?
Ah.
Ang donya, nag-kiss.
Hmm? Ang donyang malaking hinaharap.
<laughs> Hinaharap.
<laughs>
<laughs>
Ayan guys. Bye-bye you! Iko-continuous natin ang pagkikita namin ni Ate Juby. Bye-bye dito sa salon. Bye-bye.
Kamay kakatid dito.
Hello guys!
Ay, wow.
Hello! Musyak tagpatang.
Ay, di ako mahilig.
Ay, ko Diyos mio. Ikatanday niya, ikaw ko na nakagsasao.
Han, ayan. Ayan, nandito ulit ako sa ano, sa store ni Pinky Store and alam nyo na, maraming mga ano dito, mga Pilipino na kung gusto nyong mag-ano, at saka may mga dalaga rin dito na ewan ko kung dalaga pa nung panahon, di ko lang alam.
Ako pa mo, napay di magaganda. I-feature mo kami. Dito, dito.
Ayan. Ay, pasubscribe naman ako. Ano ha, Ana? Oh, ayan. At saka si Grace, pasubscribe ako. Alam ko naman, classmate tayo sa Popo. Oh.
Ah?
Anyway. <laughs> Uy, may nabudol na naman akong mag ano sa akin, guys. Diyos ko. May nabudol akong dalawa.
Si Pinky, ay si Roderick
Ay,
Ay, tapos na.
din ah.
nakaano na yan.
Nakasubscribe na kami. Member, member.
Si Bossing naman, nandito si Bossing. Subscribe na yan. Nabudol ko nung nung last year na pumunta ako rito, kaya pasensya na kayo guys ha.
Last year.
Oh, yung mga ano, mga taga ibang island, kung hindi nyo pa nakakilala dito sa Islin Store, maraming mga gamit dito, maraming mga galing sa Pilipinas. Ay my God.
Hindi na kayo, bumili tayo ka na.
Kaya pwede kayong magpa ano dito, may mga pang-wrap din ng spring rolls. May ma ay chicken feet. Oo, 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 ay may mga ma, ano, paa. Oh. Maganda daw, maganda daw sa jelly-jelly sa ating mga may edad na.
Dito kayo bumili.
Ay, Diyos ko. <laughs>
Ano na si Jerry? Ala?
Kaya, ay, <laughs> kaya ayan, yung mga mahilig, Badski, oh.
Hindi, katawaan pa yan.
Mga mahilig sa ano, sa ano-ano ha. Oh. Ayan, yan lang naman ang ano ko sa inyo.
Dito kayo bumili ka ng meat.
Ayan.
Ala, tao dito mo. Wala pa halo-halo ka naman.
Ay, nagpapahalo-halo din pala sila guys. Kung sino man ang gusto ng halo-halo. At saka Budski, may dalaga dito. Take note. Ayan, yan, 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 yan.
Ako ya.
Dalaga yan. Oh, oh, oh.
I-focus mo, focus. Wag ah.
Ayan. Ang ganda-ganda. Ah, twenty, uh, twenty-five, twenty-six. At saka ito naman, maaga naman siya nag-lipstick, kaya nagkaasawa na. Yung isa naman, may, may, may anak ka na, may asawa ka na?
Yes.
Ah, pero hiwalay? Ay, ay.
No, patay. No, ba't hiwalay naman?
Ay, hiwa, patay?
No,
Pata, biyuda,
Biyuda, biyuda?
patay.
biyuda, biyuda.
Byuda.
Ay, Badski! May biyuda dito.
Ay, umumnong ako.
<laughs>
Naragsak ka lang sa biyuda.
Apay sa byuda.
Ay, oh.
Una, Na.
Kaya, hindi, kasi, ah, ilan buwan na, o kaya ilan taon na lumilipas na, kaya na-meet ko ulit sila dito, kaya nag, naisipan ko i-vlog ko lang ito guys ha. At saka itong isa si Ana, nakikita ko sa island namin ito.
Sa Patmos.
Hindi ko lang, oh, sa Patmos.
Mag-hi ka, mag-hi ka. Kikita ka pala dun.
Hi, from Patmos.
Ayan.
Yan.
Kaya nung nakita niya ako, parang gumanon siya, oh. Parang nalaglag naman yung puso ko na hindi ko maintindihan. <laughs> Ayan. Oh, ganyan lang guys. Talagang madaldal tayo pagdating sa mga bagay na ganyan. Okay, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Magbababay ng mga dalaga ko.
Bye.
So, paalis na kami at magki-K F C daw, okay?
Bye! Ay, ay.
Wala kaming K F C.
Manood kayo sa mga video ko kung magkanong kikitain yung video kong yon. Yun din ang i-, ila, ibibigay ko dyan kay Pinky para yun ang anuin ninyo.
K F C namin.
Para panghalo-halo nyo.
K F C. Wow!
Hindi na K F C, magbibigay ako sa kanya pag magkano yung kikitain natin at dito na kayo kakain.
Paano namin malalaman kikitain mo?
Charge. Makikita ko naman. Eh, contact naman ako kay Ma'am Pinky.
Wow.
O, di sasabihin ko, yung mga nanood ng video ko at share din, share and subscribe, mag-share kayo, ganon.
Ay, share ko to ka di.
Para kung magkano kikitain doon, o Pinky, sa mga ano, sa mga nanood ng video ko, free halo-halo ha.
Share ko tada utak ko.
O, yun.
Sige, share natin yan.
Bawal ng utang. Mm, yan guys, bawal daw utang.
Share natin.
Bukas na lang daw, kaya bukas ako pupunta rito para magkautang ako. Okay, maraming salamat. Bye-bye you. Kasi magmi-meet kami ni Missus Jovita, ma'am. Okay guys, bye-bye.
Bye-bye!
Ayan, ang kadaldalan ni Mami Pat sa inyo. Bye-bye. Guys, nandito kami sa K F C. Dito ko mamimit si Ate Joby. Nasa K F C ako. Kaya lang, under renovation yung ano, oh. Under renovation. Dito sa baba. Ayan, titignan natin si Ate Joby. Tignan ko nga kung paano siya mag-ano.
Mangkano, mamila ka.
Ayan, alay, Diyos ko. Oh, ayan. Ayan si Ate Joby.
Nakapipintas na ni Madam.
Hi! Hi, Ate Jobs!
Ay, ako. Amoy abas ka pala. <laughs>
Ah. Nang Joby.
Balasang, nakintas nga balasang, kasla Koreana.
Ah. Ayan si Nang Joby, guys. Makikita nyo na. Oh, ayan, di ba? Oh, let's go.
Eh, nakikita tayo lang. Apay, adak, kasta na dahil
Under renovation. Guys, punta kami sa loob. Ayan. Oh, ayan.
Dito kayo ba ako? Kasi
Ayan.
galaw tayo di, tabaw, di niya pagkari.
Ayan, guys, oh.
Kasi kaya ito, mga
Teka, mag-ano ako.
gayo, na pagkaraman.
Kentucky. K F C Kentucky. Ang kumita dito ka tayo.
Uy, may bet dito, itak.
Ada tugtugaw.
Oo. Dito tayo, oh. Dito, dito na lang kami, guys. Dito. Dito, eh. Awan. Ay, oo.
Ada magsaksakan ito.
Di, dito meron?
Awan dito, di.
Ay, doon kami, oh. Kasi may saksakan. Magsasaksak din ako ng ano.
Oh, ada ada pagchargeran. So ngarod na kayat ko dito ada pagchargeran, ada jay, amin.
Magcha-charge ako. Ayan. At saka, ayun naman. Free one. At saka, ay wow. Titignan natin kung paano ang ano, ang makakain dito, guys. Lunch and box mail. Titignan natin kung ano. Ayan, oh. Ayan. Kasi masi-C P R ako nito dahil may music, kaya i, uh, i-ano ko muna.